Buntis. Ngunit hindi niya kusang loob na ipagpalit ang kanyang ibabang kama para sa kaibigan. Sa halip, nakipagpalit siya ng pwesto sa isang bagong sakay na ale, at gaya ng inaasahan pagbalik ng kaibigan, nakita siyang medyo nagpanik nang palitan niya ang pwesto. Agad siyang lumapit para sabihing ibalik ang pwesto. Ang dahilan kung bakit napakaimportante nito sa kaibigan. Dahil matagal na niyang binalak na sadyang mahulog mula sa itaas na kama sa hating gabi na nagdulot ng pagkalaglag. Pagkatapos ay ipapasa ang sisi sa babae. Hindi niya alam na matagal nang nalaman ng babae ang balak ng kaibigan. Sa totoo lang, nabuhay muli ang babae ng isang beses. Noong nakaraang buhay ang matalik na kaibigan ay kusang nag-alok na maglakbay kasama siya. Bago umalis ay tinawag ng kasintahan ang babae at iniabot sa kanya ang isang tiket. Sinabi niya na para maging komportable siya sa biyahe, kinuha niya ito ng 3 araw para makakuha ng tiket sa ibabang kama. At paulit-ulit na pinaalalahanan siya na huwag itong ibigay sa iba kahit na sa kanyang matalik na kaibigan. Ngunit pagkasakay pa lang nila sa kotse, nagkwento na agad ang kaibigan sa babae. Sinabing medyo masama ang pakiramdam niya at nais makipagpalit ng pwesto. Ngunit natatakot ang babae na magalit ang kanyang kasintahan, kaya't magalang niyang tinanggihan ang lalaki. Ngunit hindi niya inasahan na mahuhulog mula sa itaas ang kaibigan sa kalagitnaan ng gabi. Nagdulot ng pagkalaglag hanggang sa sandaling iyon doon lang niya nalaman na buntis pala ang isa. Ngunit pagdating sa ospital, ang kanyang kaibigan ay sinisi siya sa lahat. Sinabing dahil ayaw ng babae na makipagpalit ng pwesto, kaya siya nakunan ang kanyang nobyo ay malakas siyang sinampal. Sinabi na siya ay may masamang intensyon. Dahil sa inggit sa kaibigan kaya siya ay sinadyang manira. Nang dumating ang asawang may bipolar disorder ng kaibigan, lalong pinalala ng kaibigan at sinabi na ang kanilang anak ay pinatay ng babae. Hindi pa siya nakapaliwanag, bigla na lang sinakal ng asawa ng kaibigan ang kanyang leeg. Hanggang sa sandaling malapit na siyang mamatay, saka lang napagtanto ng babae na lahat ng ito ay pakana ng kanyang matalik na kaibigan at nobyo. At ang dahilan kung bakit nila ginawa ito ay para ipasa sa kanya ang sisi. At pagkatapos, sa galit ng asawa ng kaibigan, ay patayin siya at makulong upang makamit ang kanilang layunin na magkasama. Sino ang mag-aakalang sa susunod na segundo ang babae ay muling mabubuhay at babalik sa sandaling siya ay sumakay ng tren kasama ang kaibigan? Dahil sa masakit na karanasan noong nakaraang buhay, siya ay lihim na nangako sa kanyang sarili na hindi na muling maulit ang pagkakamali. Nang makita niya ang ginang na nakikipagtalo sa kanyang kaibigan, agad siyang nagkaroon ng ideya. Kaya habang umalis ang kaibigan niya para sumagot ng tawag, inalok niya ang sarili na makipagpalit ng upuan sa kanya. Ang matandang babae na ito ay hindi madaling pakisamahan. Noong nakaraang buhay, nag-away pa sila ni Liu Yun dahil sa pagpapalit ng kama. Sa pagkakataong ito, gagamitin ko ito ng maayos para makahanap ng katuwang. Tiya, ako ay nasa ibabang kama. Halika dito at magpalit tayo. Talaga ba, miss? Maraming salamat sa'yo. Marami pa ring mabubuting tao sa mundo. Hindi na ako magpapakipot. Tita, mukhang may koneksyon tayo. Kung hindi mag-iwan tayo ng contact information, pwede ba? CJ, miss. Sa tingin ko, magandang tingnan ka rin. Halika. Ayos na.
Kiki, hindi ba tayo magkatabi sa itaas at ibaba ng kama? Nakita ko kasing matanda na si tita, kaya pinalitan ko na. Kiki, ang nobyo mo ay nagpakahirap ng 3 araw para makuha ang tiket sa ibabang kama para sa iyo. Dali, makipagpalit ka na ulit sa matandang ito. Hoy, ikaw na babae. Paano ka makapagsalita ng ganyan? Nagkasundo na kaming dalawa na magpalit ng higaan. Anong ginagawa mo dito? Anong pakialam mo? Huwag mong isipin dahil matanda ka pwede mo na akong daanin sa edad. Wala kang modo. Sige, itulak mo pa ako. Sige na, sige na. Sige na, anong ginagawa mo? Matanda na si Tia. Anong ginagawa mo? Paano kung may nangyari? Tingnan mo, ang layo ng agwat ng mga tao. May mga tao na pangit na nga. Pusong itim pa, hindi katulad mo. Maganda at mabait. Ano nang sinasabi mo? Ikaw, ay, napakabata mo pa. Nabingi na ang tainga. Sinasabi ko sa'yo, pangit ka, masama ang ugali. Matandang babae, bubugbugin kita ngayon. Sasaktan mo ako, ha? Magkikita tayo ngayon. Ikaw na cute na bata, ano ang magagawa mo sa akin? Halika, kung may kakayahan ka, halika. Sige na nga. Pasensya na, tita. Pasensya na. Anong ginagawa mo? Magpahinga ka na. Kiki. Paano kung magpalit na lang tayo ng upuan? Nasa itaas na kama na ako. Halata namang hindi pa siya sumusuko. Gusto niya akong siraan. Yun yun. Pareho tayong nasa itaas na kama. Napakaabala kung palit-palit tayo. Nga. Pareho kayong nasa itaas na kama. Ano pa ang dapat palitan? Talagang walang magawa. Ganoon na lang, yun yun. Nag-overtime ako nitong mga araw. Sobrang pagod na talaga ako. Magpahinga ka rin ng maaga. Liu Yun Yun, sa nakaraang buhay natulog ako sa ilalim na kama mo. Ang pagkalaglag mo ng bata ay naipasa sa akin. Ngayon, pareho tayong nasa itaas na kama.